Ay, lalaki ng mga ano dito. Mga speedboat, mga idol, oh. Yan po, lalaki. Mga paarkilahan po yata yan. Hindi ko alam. Dami po dito. Ganda, oh. Ano? Lalaki ay. Uy. Dami po nandun, hanggang doon pa sa dulo. Ayun, oh. As yung building, ayan, building, yan. Kala mo maliit, ayan, laki pala. Pag ikay lumapit dito sa may tabi ng kwan, dagat. Kagaya nitong isang ito, oh. Ito pa, yan. Napakalaki, mga idol. Yan, ito naman po kami ngayon sa Pasay City, mga idol. Dito sa tabi ng Baywalk. Yan po, oh, mga makikita ninyo.
O, paano?
Yan. Ito po yung asawa ko na yan. Oh, laki.
Uy, paano to?
<laughs> Ayan po, oh, laki ng mukha. <laughs> Kitang-kita ata dito ba? <laughs> Oh. Yan mga idol, oh, yan ang laki ng barko dito. Yan, laki-laki, oh. Napakadami. Yan po, oh, yan. Dami hanggang dun yan sa dulo. Hanggang dun sa likod. Yan, napakadami oh yan. Yan, oh, kalapit ko na. Yan, ito na, oh. Ayan, oh. Tapos yung mga building, oh, ayan, oh, taas. Yan mga idol. Labo ang tubig. Daming isda maliliit. Ganda ng halaman po dito na ito. Ito halaman, oh, kalapit ko na, oh. Napakaganda ng tubo, ng talbos. Yan mga idol, oh. Taas ng building, oh. Oh, taas ng building, oh. Ayan, oh. Oh, napakataas mga idol.